Nakakagulat daw ngayon ang size ng serving ng Jollibee.
Sabi nila.
Sabi nitong asawa ko. Hindi talaga nga namang na ang liit oh. Malaki lang to sa video pero maliit talaga siya.
Tignan mo nga yun, oh. Dalawang kami ng...
<laughs>
Oh, tignan mo.
Tingnan daw yung nasa picture, may sesame pa sa ibabaw. Ito daw, ito daw amin, walang sesame.
Hindi, tsaka yung kuha malaki, oh.
Tapos talaga maliit siya. Kita nyo yung takip nito oh. Ayan oh. Magkasing size lang halos oh. Ay nako, palibhasa madalang mag-Jollibee. Dahil nasa abroad. Talagang magugulat ka. Ayan.